So magandang araw naman sa inyo mga kahabi. So in this video, maghahanda tayo ng mga filter medias. Ilalagay natin sa ating mga trapalpan. So ihanda natin, saka doon sa tank ng arowana, malalagyan natin ng ano, dagdagan natin ng filter medias doon. So let's go! Ayan mga kahabi, lagyan natin to ng ano, filter medias, ilubog lang natin dyan. Kasi hindi pa tayo nakagawa ng isa pang ganito. Wala pa tayong budget. So yung mga filter medias, yung talaba, yung labarak, lagay natin sa net. Tapos dyan, lubog lang natin dyan yung malapit sa pump. Dyan. Tsaka dito din. Yan, sa rip top. Dyan, lagyan din natin yan. Lagyan natin ng filter medias para makatulong man kahit kaunti sa pagpalinaw ng tubig, tsaka magkaroon din ng beneficial bacteria. Tsaka ito rin, yung grow out tank natin ng mga rancho tsaka oranda. Hinalo ko na rin yung mga oranda dyan mga kahabi. Oranda, kaliko, oranda. Diyan, lagyan din natin yan. So ito rin sa aquarium, kasi dito sponge filter lang, lagyan din natin ng ano, lagyan natin ng filter medias. Diyan, lagyan natin yan dyan. Tsaka itong rip tab, kapag ka may sobra doon, lagyan din natin dito. Mga koi fry pala to mga kahabi. Pero malalaki sila, malaki na ng konti. Hindi ganong kita. Yan, nasa 1 to 2 inches na yan mga yan. So ito, mga swordtail. So, tara, maghanda na tayo mga kahabi. Yan, buksan natin mga boss. Yan. So, mula nung na-deliver to, hindi natin nabuksan to. Buksan lang natin. So, maganda talagang pagkabalot ng sealer. Kasi nahirapan yung anak ko sa bukas. Mga plastic ito, labarak. Yan, labarak yan, dalawa.
So ito parang kalabasil yata ito. Ayan, balot na balot mga habi. Sinigurado talaga ni seller na maayos yung pagkabalot para wala tayong may comment sa paninda niya. Yan, so balat muna tayo mga boss. Ihanda natin to mga kahabi. Ito, dalawang balot, kalabasil to mga kahabi. Yan, magbukas pa tayo dyan. So pasensya na kayo sa background, may nagpatugtog mga kapitbahay natin. Sana hindi makapiright yung video natin. Ito, force ring, yellow ring, yellow ring.
Ini.
So na so sa. So yung kanton.
Ito, hinugasan natin muna mga kahabi para matanggal yung mga debris niya.
Ito mga porous rings mga kahabi.
Mga pinong parang buhangin kasi yan mga kahabi. So hugasan lang muna natin.
Yapon man nimo ibutang. Butang sa labador kay ibalik na ni. Ana man sa kuan. Ano na?
So dito muna tayo sa Arowana tank natin mga kahabi. Lagay natin tong, so yan mga kahabi.
Ano na?
Pinatay natin muna yung pump. So tanggalin natin ng mga naunang filter na nasa loob.
Ba slingan eh.
So ilagay natin yung yellow rings, yung Fluorous ata yun. So, ilagay natin dito. So tanggalin natin
Kasi butang.
yung mga nanditong filter.
Ya.
Kana kana.
Ka sana alsa sana.
Kawa ka. Sa pagbutang ana.
Ka. Higda, higda, higda. Ayo gisud sa pangag. Ayo nga na ah. Pangag bay oyon sa tubig, asa dagan tubig.
Ay, bahala gid magigit magigit rin may tubig. Anak liki butang lagi patong asa na. Di ayo sa lipid niya gihapon oy. Patong nang uban diaron kay atas ang na. Paano pang tubangan lagi na. Ana nang na. Karon mga ano na diya sa mga
So yan, pinapaandar natin yung pump mga kahabi. So, tingnan natin.
Drone.
Yung dagdag filter lang yun mga kahabi.
Lubog nga. Lubog lagi.
So ito na ang kasunod na hinugasan natin mga kahabi. Yung talabasil saka labarak, pinagsama natin sa isang net bag. So hugasan lang natin to mga kahabi. So dito na namin tinuloy sa labas mga kahabi ang paghugas yan. Kita nyo marumi, kulay pula o orange yung tubig kasi sa labarak yan nanggagaling mga kahabi.
Dawa.
So linisan lang natin to ng maigi para hindi naman magkulay orange yung tubig natin. So dyan natin ilagay yan mga kahabi. Saka yun, trapal pa na yun. Saka doon sa riptab. Saka dito baka lagyan natin yan pagka may sobra. Tingin ko parang kapos to mga boss, kulang. Siguraduhin lang natin yung nasa trapalpan. So ayan, ilagay na natin to mga kahabi. Yan sa gilid ng pump. So
Ya duwa din na sa una.
baka sana makatulong to para luminaw yung tubig natin. Karoon ng mga beneficial bacteria dyan talabasil na yan.
Na, kilid.
Tsaka dito sa kabila, sa riptab.
Tapos sabi.
Yan, mga goldfish yung laman dyan. So, lagay rin natin yan dyan sa gilid ng pump.
Ito dapat sa ya kilid na.
Kulang nga, tatlong balot lang yung mga filter natin.
Isdog pa, isdog pa, isdog.
Baka di malagyan yung nasa aquarium saka yung sa kabila, yung trapalpan sa kabila na may
Sa.
Usa.
oranda at saka rancho na fry. So baka hanggang dito lang sa mga koi na to.
Pa na ipatong diri.
Ito lang malagyan natin.
Ha, hangin.
Kana na.
Hiko ang hangin. Patong.
So, ito pala mga kahabi, di natin nalagyan. So sponge filter lang nan muna lang dyan. Di natin nalagyan kasi ubos na yung ano, yung binili natin na mga filter media. So sa susunod na lang lagyan natin to dito mga kahabi. So ayan. So till here guys na lang mga kahabi, hanggang sa susunod kong video. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe, hit the notification bell para updated kayo sa susunod nating video. Saka pakishare na lang sa mga friends natin mga kahabi. So,